Mga kahimas, sa lakas ng ulan kagabi. Sobrang lakas ng ulan dito kagabi. Nako, ito yung daan para sa aking rooftop. Ayan, yung baitang na yan. At papunta roon ay mayroon pa namang lakyoon doon. Ay buksan natin. Samahan nyo ako. Tingnan natin yung ibang pananim dun sa taas. Dito tayo dumaan. Sa may lugar na ito. Sa may puno ng patola dito. Ayan yung puno ng patola. Pero titignan natin, naapektuhan ba ng lakas ng hangin yung pag-ulan kagabi? Ay, ulan at hangin. Nako, napakalalaki ng bunga ng patola. Nagsilakihan. Ayan oh. Oh my God. Grabe. Nagsilakihan ng bunga ng patola. Pati bunga ng ampalaya. May dumadalaw pang ibon dito. Ayun oh, ayun, lumipad na. Oh, tingnan nyo ah. At ito ay medyo may kadulasan ng bubong. Pinasilip ko lang sa inyo ang lalaki ng bunga ng patola. Ayan, isum na lang natin ng konti. Ayan po oh. Ayan. Ayan po, yun oh. Yun, yung lugar na yun oh, yun oh. Ampalaya po yun, yun. Ampalaya po yun. Napakaraming bunga. May kadulasan ang bubong natin. Pero mag-iingat lang tayo. Ingat na lang tayo dito sa lugar na ito. Ayan. So, <laughs> ayan ang bunga ng patola natin. Ang dami. Ang dami-dami pala ninyo. Hindi ko akalain. Ganyan na kayo karami. <laughs> Ang dami po pala. Mrs. Kahimas, hindi mo nakikita ito eh. Ako lang nakakakita nito, Mrs. Kahimas. Ayan ang ampalaya oh. Ang laki oh. Oh, may dalawa na dyan. Ang laki. Ayan naman pala. Kaya naman pwedeng pwede talaga maggulay dito.
Palagay ko bukas ay pwede na tayong maggulay. Pwede na tayong magpitas nito. Itong mga bunga na ito. Pero yung sitaw, napakarami din. Wow, talaga naman. Ipapasilip ko nga sa inyo itong ibabaw ng mga talbos ng ampalaya dito. Ito. Oh. Ito. Ayan oh. Naku, dumami. Napakarami. Yan po oh. Bunga ng malakas na ulan ay nagbunga rin ng napakaraming bulaklak ng halaman. Oh, nako. Yan na lang ang nagpapasaya. At sa ibang bagay ay wala si Kahimas. Sa isang banda naman ay meron si Kahimas. Gaya nito, oh. Na halos yumakap sa'yo ang mga talbos. Ang dami. Napakarami nito. At salamat at hindi naman dumaan dito yung bagyo. Talagang ninilihis din yung bagyo. Kaya ito ay dito naman gumapang tumuloy-tuloy. Sa isang gabing ulan lang. Napakarami na naging ano. Ito patola oh. Patola ito eh. Gusto niya sumama doon. Gusto niya makipag-agawan doon. Ang gapang. Pero kukuhain ko yung mga bunga ng sitaw. Ayan oh. Ayan yung mga bunga ng sitaw oh. Kukuhain niya ni Kahimas. Ayan. Kuhain ko yan. Para meron maulam mamaya. Dito na lang natin sa ilalim yung camera. Dito. Ayan. Dito na lang po. Dito ilalagay yung camera. Para makita nyo ako <laughs> namimitas doon. Pero ang marami, dumami ay bunga ng ampalaya. Gaya nito, ang laki oh. Ang laki-laki nito oh. Yan, mayroon na dito. At saka yan oh, dalawa. Ganun pala. Nagsipagbunga na. Ayan, dito na ako, mamimitas ako. Mga kahimas ng bunga ng ano, sitaw. Dito ako ah. Dito po. Gapang-gapang lang. Ayan.
Ang haba po, oh. Ang dami. Napakaraming bunga. Napakarami pong bunga ng sitaw natin. Ayan. Oh. Dami na tayong napitas. Dito, dadaan tayo dito. Ito yung bantay ko dito, si Mickey Mouse. Kaya po maraming paniki, alam nyo. Yan po kasing gilid ko na yan ay gubat. Yan po, oh. Maraming puno dyan. Kaya hindi maiwasan na dalawin ng paniki itong aking mga pananim. Ayan. Puntahan natin dito. Pinipilipit na ganito to. Ayan, oh. Ayan. Pinipilipit. Ito pa, oh. Pinipilipit po na ganyan. Ayan. Para hindi po masaktan yung iba pa. May bulaklak pa po kasing katabi. Ayan, oh. Ayan. Ayan, pag pinilipit po na ganyan, nakukuha ang bunga na hindi nasasaktan yung ano. Ito pa, oh. Kahit saan saan po may bunga yung ating sitaw. Ayan. Ayan, ako. <laughs> Masayang masaya naman po si Kahimas. Sana po ay nasiyahan din kayo sa pinapanood nyo. Dahil ito po ay pinapakita ko sa inyo na pwedeng maghalaman sa ating bakuran. Dahil ito po ay nakatanim lang din naman sa paso. Hindi po ito nakatanim kung saan. Ito po, oh.
Ayan. Ang dami pong bunga ng patola natin. Ng sitaw din, dami din. Ayan po, tara, pababa na tayo. Palagay ko, kukuhain ko na po yung isang bunga ng ampalaya doon. Tamang-tama po, nag-iisip kanina si Mrs. Kahimas ng gulay. Ay, ito pala, napakarami kong gulay dito. Kuhain ko na po ito. Itong isa na ito. Ito po. Kuhain ko na ito. Ayan. Ayan, kinuha ko na po. Oh, ang balot nito, ibabalot ko dito sa katabi. Para hindi po siya kainin ng uod. Yun po kasing mga maninira. Madami. Dami pong naninira ng aming pananim. Ayan, dito ko na po ito ibabalot. Siya naman ang babalutan ko. Yan. Pero meron pa po ditong dalawang babalutan. Oh. Ito, saka ito. Oh. Babalutan ko pa rin po yan. Kasi sayang po yung mga yan. Kapag ka nadaanan po ng mga insekto na naninira. Kuha po muna ako ng pambalot doon. Doon. Itong mga plastic po na ito ay hindi naman gamot. Ang ginagamitan lang po nito para hindi kainin, hindi po pasukin ng insekto yung ating gulay. Ayan. Ito oh. Dalawa na, pagsabayin na natin itong dalawa. Ayan. Dalawa na itong ibabalot natin dito sabay. Ang galing. Ang dami pong talbos ng ating pananim. Ito, may ready na po tayong gulay.
Tinitingala ko lang po, baka meron pa tayong hindi nabalutan. Ayan. Bababa na po tayo galing dito sa rooftop. Hindi muna tayo magpipitas ng patola. Iwan po muna natin yung mga bunga ng patola na yan. Ayan. Iwan po muna natin. At meron pa pong patola doon sa baba. May patola pa po doon. Ito lang po ang mahalaga. Ito yung magulay ngayon. Saka kukuha na rin ako ng dahon ng malunggay. Ayun, samahan nyo ako. Doon tayo sa may dahon ng malunggay. Ayan. Dito tayo. Sa may dahon ng malunggay. Ayan. <clears throat> Ang dami ditong dahon ng malunggay. Kain kaya natin. <laughs> Ayun. <laughs> Parang umulan na. <laughs> Isa. Ito. Kuha pa tayo ng isa. Yun. Ito po. Pwedeng pwede na tong ulam. Nag-iisip po kasi si Mrs. Kahimas kung anong ulam namin. Ay ito po ay pwedeng pwede ng ulam. Binagoongan. Ha? Yan. Bababa na po tayo. At kita-kits po tayo dun sa baba. Magdadagdag pa po ako ng sitaw dun. Marami pa po dun. Sige po, baba po muna tayo. Dito po ay may puno pa rin ako dito ng sitaw. At yun naman pong pinagpitasan ko dun sa rooftop. Ayun po, oh. Dito po ang puno nun sa baba. Dito po. Pero meron pa po mga bunga dito. Ito muna kuhain natin.
May bunga din po ang sitaw sa bandang puno. Lalo na po yung mga umiidad na na sitaw. Nagkakabunga po yan sa puno. Ayan. Ayan po. Ayan. Nakakuha tayo ng dalawang piraso dito. Yun, dalawang piraso lang po nakuha natin dito. Ang puno po ng ampalaya ay nandito. Yan po, dyan po yan nakatanim sa case ng soft drinks. Yan. At meron din po ako ditong peanut. Ayan o. Ayan, nag-try po tayo na magtanim sa paso ng peanut. Ayan o. Diyan yan nakatanim. O, ayan, di ba? Ito na po ang mga nakuha natin gulay. Sunday, ani ng pananim. Ayan. Yan po ang mga ani ng pananim natin. Sunday, pagkatapos po ng napakalakas na ulan, ay ito na po ang mga ani natin. Ayan. Yan po ang ani natin ngayong Sunday. Naku, sumundo na po si Mrs. Kaimas dito. Isang kaway nga dyan. Ayun.